Uh, yeah, we're going to Samsam later. Ha? I'm gonna rest. Because I'm, I'm so tired. <laughs> Alam niyo po guys, napagod na pagod na ako. Ma maraming beses na kami pabalik-balik kasi ito yung ginagawa namin, ayan oh. Sira na kasi yung motor ni Tio pero nagagamit pa rin namin. Nagagamit ko rin. <laughs> Mamaya tignan niyo po. Oh, dali na. Huwag kang mag-alala. <laughs> Hi guys. Go, Theodore! <laughs> Yung nanay yung nag-enjoy. Oh! Oh no! Ay, wait, wait. Again, again. Naman yung ginagawa ko kay Theodore. Hold, hold, hold. Kasi po, sira na po yung makina ng motor. Yung battery niya po. Chargeable siya. Kaso, ah, uh, matagal na kasi to, one year na to sa kanya. Kasi two years old na siya ngayon. Oh, peace bomb. Thank you. Ayan. Kaya ito yung ginagawa namin. Wow! Hold, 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 Theo, hold. <laughs> Hi, Tintin! Oh, dali. One, two, three, go! <laughs> Say hi, Tio! Hi! So, ayan, may... <laughs> Saba kayo si Theodore, guys.
Sabaan na.
Saba.
Ah, dira, dira day senyorita oh. Napisa din na dito. Senyorita.
Masaya pundo.
One, two.
Na dirite. Nasa likod. Pili pa man. Kantiya na naman. Labuyo. Wala ni labuyo no.
Anong, anong.
Ang daran dating panahon ng tagtiyat. Og
Naubos na siguro pero pansit na green. Sa kailam nga na
Ayaw ito.
Puro naman nira green ano.
Pero ito na stick o duha sa.
Sala. Hi guys! So ayan, galing kami ng Katmundaan. Namili kami ng para sa tindahan na naman. Kasi naubos na yung mga binibenta kong inumin. Kaya ayan, G S M na lang yun nandyan. Tapos ayan si Nikki, bantay kay Theodore. Kaya ito yung aming mga pinamili. Ayan. Konti lang yan pero ang laking halaga na kailangan. Konti na lang nang mabibili ng four thousand. Ito mga mga chichirya kasi siya. Kaya madami siyang tingnan. Mga chichirya na mga tag. Tag, ayan yung mga chichirya dyan. Kaya ayan. Ito naman ay five years mga inumin. Mga ano, pampalasing. Tapos, yan. Yan lang yung ating mga soft drinks dyan. Nikki, kumusta yung pagbabantay mo kay Theodore?
Kinakagat niya ako, guys.
<laughs> Kalooy.
Tapos ginrabot-rabutan, tamak-tamakan, ginbabatagad bola.
Ah, grabe kaliwat.
O, lagi to dito.
So, ayan, yung bigas natin, kunti na lang. Kunti na naman yung ating bigas. Kaya, pag-ipunan na naman para makabili tayo ng isang sakong bigas para sa tindahan at sa bahay na din. Dito na din kasi kami kumukuha ng pangka pag niluluto namin araw-araw na bigas. Oo, pwede na diya.
Hi guys!
Hi guys!
Welcome to my YouTube ni Mariel and Boss Tepin.
<laughs> Nagkita na naman po kaming dalawa kasi na, mag-night swimming kami guys.
Oo. Ayan.
Tignan nyo.
Hello guys!
<laughs> Si Kuya Pex. Mag-night swimming kaming lahat guys. Yun nga lang, yung dalawang bata is naiwan. Mamaya na sila, pwede silang pumunta dito pag pinayagan sila ni Kuya Titing. Kasi may iwan yung bahay, walang tao. Kaya sila Nikki tapos Inteng nandun pa sa bahay.
Kami naman sa bahay may tao.
<laughs> Tapos,
Kasi yung dalawa, hindi alam na nandito po kami. Mga layas po sila.
iniwan nila. Iniwan nila si Sansan tapos si, ay Heraduan, mag, mag, magupod.
Christian, no, Christian nandun sa basketballan. Si Sansan naman, kasama ng mga classmate niya.
Oo.
Ayun, ngayon, nagchat-chat, nagpapasundo. Bahala siya.
<laughs> Maglakad sila papunta dito.
Si Sansan na diving.
Sila Sansan.
Si, si Tio nandoon na po, ayan oh. Pero pag madilim na, start na siya maligo, tas bisa na lang. Ayun, nandun kay Kuya Dian, si Theodore.
Uy, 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 uy!
Wow, wala akong baby! Nakalabas sa lungga. <laughs> Nakaupo ng taon ni Tia Bre.
Padol na ni Hunas. Ayan guys. Nag-ihaw kami ng bangus. Oh, bangus guys! Ayan. Ate, kuha ko kutsara ate. Ay lang! Fish, data fish. Ayo di, ay di na. Ato, ato lang dito. Kay init na, init, init, hot. Yeah, hot. Yeah!
Si Theodore. Tuwang-tuwa sa dagat kahit gabi na. Nanyan, nandito naman sila Ate Chrislyn at Ate Sia. Ano, mayroon kang bantay? <laughs> Ha? Hindi naman pumalamig yung tubig.
Jump, jump, jump. Jump!
Guys, wala po talaga sa plano na maliligo kami ng dagat. Pero napakaganda kasi kanina yung dagat, mali malinaw. Kaya ayan, nakapag, uh, nakaano kami nang wala sa oras. Naka, nandito kami sa dagat, ayan. Ay, yun doon yung mga bata. May, yung tagaihaw namin si Kuya Pix.
Hello guys!
<laughs> Bumili kami ng bangus, isang kilo.
Ito yung favorite ko.
Yung chan. <laughs> Ayan, madali lang yan maluto. Kanin na lang yung kulang. Tapos, yung solar, gamit na gamit, nandito, dinala ni Tipen.
Mga an mga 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 dugyot. Ato.
Ah, Bella, Bella, nandito sila Bella. Bella, grew kapangitan mami lang. Hi! Yan, oh.
Ato na, gintaktak na.
Bella! Hello, tiya ko an ila. Uy, hello. Hingit daw yun. Wala nang pagkain.
Mga guti-guti na lang pagod.
Excuse me. Excuse